Calauit Safari Park. Ang Calauit Safari Park ay isang wildlife sanctuary sa Pilipinas, itinatag noong 1976 sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos. Mula sa orihinal na mga imported na hayop, ang reticulated giraffe at Egypt zebra ang natirang species sa parke. Ang parke ay nasa Calauit Island, 3,700 hektar na isla sa Calamian Islands chain na malapit sa Palawan. Bago buksan ang parke, ang mga Tagbanwa ay pinalikas mula sa kanilang tahanan sa isla ng Calauit. Noong 1986, naging simbolo ng pamilya Marcos ang parke, kilala bilang Bongbong Safari Park. Noong 2010, kinilala ng gobyerno ang karapatan ng Tagbanwa sa kanilang katutubong lupain sa Calauit. Ngayon, ang parke ay isang ecotourism attraction, ngunit nangangailangan ng suporta para sa pagpapanatili nito.